Sa ating Government at Work, Valenzuela LGU namahagi ng tulong para sa mga dialysis patients at mga pampublikong paaralan sa Quezon City nakatanggap ng libreng learning materials. Si Maris Rico sa detalye. Rise and Shine, Maris.
Sa pagnanais na maibsan ang pasanin ng mga Valenzuelano sa kanilang mga medikal na pangangailangan, nagpaabot ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela ng tulong pinansyal para sa medikal na gamutan ng mga residente. Isinagawa ito sa tulong na rin ng City Social Welfare and Development Office kung saan nakatanggap ng tulong pinansyal ang bawat benepisyaryo sa ilalim ng Medical Assistance Payout. Layo ng naturang aktibidad na matulungan ang mga dialysis patient ng Valenzuela at matustusan ang pang-araw-araw nilang gamutan at medikal na pangangailangan. Libreng learning materials naman ang ipinamahagi ng Quezon City Government sa mga pampublikong paaralan sa lungsod. Donasyon ito mula sa pamahalaang lungsod ng Quezon kung saan kabilang sa mga natanggap ng mga benepisyaryo ang kinder manipulatives, math manipulatives, counting frames, laptops at robotics AI learning package. Para ito sa mga mag-aaral sa public schools sa lungsod na layong mabigyan sila ng karagdagang kagamitan na makatutulong sa kanilang pag-aaral at pagkatuto. Maris Rico, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.